Morning, good morning, good morning, guys. Nagluto tayo ng maaga, guys. Maaga tayo nagluto ng munggo, guys. Palalambutin natin ang ating okra. Nag-uumapaw. Ng sahog, mga guys. Kumpleto sa rekado. Guys, ang lalaki ng ating hiwa, guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and follow. Salamat po and God bless you all.